I-share ko naman sa inyo kung paano magluto ng napakasarap na tofu sisig na pwedeng-pwedeng pang-ulam at pampulutan. Napakadali nga lang nito lutuin at simple lang naman ang mga ingredients na kakailanganin nyo rito. Una, ihanda muna lahat ng mga ingredients na gagamitin. Unang-una na dito syempre yung tokwa. So tatlong pirasong tokwa lang yung ginamit ko dito at marami na rin siya kapag naluto. Pagkatapos kailangan din natin dito ng isang bell pepper. So hinati ko lang siya ng maliliit, sili, labuyo, siling green. Ayan, kailangan din natin yan. Syempre, ang sibuyas, kailangan din natin. Lahat ng mga ingredients naman na gagamitin ko dito ay ilalagay ko na lamang po sa description box or sa comment section. Sunod ay prinito ko yung tokwa.
Shon.
After maluto, tinabi ko muna. Tapos ipe-prepare naman natin dito yung gagamitin nating sauce. Sa isang bowl, pagsamahin ang mayonnaise, eighty milliliters yon.
S.
Pagkatapos dalawang kutsara ng oyster sauce. Naglagay ako ng konting magic sarap, paminta at sesame oil. Pagkatapos ay imimix lang natin ito ng maigi. Tabi lang muna natin itong ginawa nating sauce.
T.
Dito sa pinagprituhan ko ng tokwa, tinanggal ko yung mantika niyan. Pagkatapos naglagay lang ako ng butter. So igigisa natin itong sibuyas at itong bell pepper. So palambutin lang natin ito ng kaunti. Pagkatapos ay ilagay na natin dito yung mga prinitong tokwa. I-mix lang natin ito ng maigi. Kung may mga handaan nga kayo, maganda rin itong panghanda. Pasok na pasok lang sa budget dahil mura lang naman ang mga ingredients na gagamitin nyo dito.
To.
Matapos nga mahalo, pwede natin ilagay dito yung ginawa nating sauce. So yan, ibubuhos lang natin lahat at saktong-sakto nga yung ginawa nating sauce para sa tatlong pirasong tokwa. At ayan, imimix lang natin ito ng maigi. Tapos ay maglalagay na ako dito ng sili. So depende na yan sa inyo kung gaano karaming sili ang ilalagay nyo dito. Lutuin lang natin ito ng mga isa hanggang dalawang minuto sa tamang apoy na lamang at okay na yan. Grabe, sobrang bango nga nito nung niluluto ko at nakakagutom na talaga. Perfect na perfect ito sa mainit na kanin. Napakasarap. At syempre, pwedeng pwede ring pangpulutan.
At At syempre, titikman na natin yung ginawa nating tofu sisig. Wow, tingnan nyo naman. Grabe. Mm. Mm, sarap. Lagyan natin ng kanin. Ang sarap sa kanin, promise. Sobrang sarap. Saktong-sakto yung lasa. Hmm? Sarsa pa lang ulam na. Kaya naman try nyo na rin.